Salamat, salamat sa Ako Bicol Party List kay Zaldy Co. Maraming maraming salamat sa tulong na binigay sa amin.
Sa pamimigay ng libreng wheelchair ng Ako Bicol Party List sa munisipalidad ng Bato, Catanduanes ay nakilala namin si Annie.
Si Annie, na-diagnose siya fourteen years old, may hydrocephalus at saka may bukol sa ulo. Naapektuhan yung kiyang pag-inyog, yung kiyang paglakaw, clumsy talaga siyang grabe. Yung hindi na siya talaga nakakakita. Magpasalamat ka daw.
Salamat tabi sa bagong wheelchair buda sa ano, tuwang.
Pan. Salamat, salamat, salamat. Ta, ano, si Annie ang sarong isa sa nabigyan ng ano, tuwang ng Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List kay ano, Zaldy Co. Maraming maraming salamat sa tulong na binigay sa amin.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.
Ako Bicol.